Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Isa ang patay habang lima ang sugatan matapos silang pasabugan ng granada sa South Upi, Maguindanao del Sur, Biyernes ng madaling araw. Base sa investigasyon, naghahanda para sa isang binyag ang mga biktima sa Sitio Mafran, Barangay Pilar nang hagisan sila ng granada. Kinilala ang namatay na si Nestor Amborgo. Sugatan naman sina Jem Amborgo, Joem Sentina, Jimrod Mutha, Jemroy Deduma at Alvin Kausrin. Kinondena naman ng mga pulis ang pagpapasabog at sinigurong maglulunsad sila ng masusing investigasyon para kilalanin ang mga nasa likod ng krimen. Samantala, tiniyak ni House Committee on Poverty Alleviation Chairman at One Pacman Representative Michael Romero na matatanggap ng pitong daang libong pamilya ng miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ang kanilang benepisyo bago ang Pasko. Matatandaang nauna na silang tinanggal sa listahan matapos magsagawa ng evaluation ang D S W D. Ayon kay Romero, ibibigay ng ahensya ang lahat ng benepisyo na dapat matanggap mula noong maalis sila sa four Ps. Dagdag pa niya, sinabi ng Land Bank na aabutin lang ng tatlong araw para maedeposito ang pondo sa A D M account ng mga benepisyaryo. Sabi pa ni Romero, dapat lang maibalik sila sa programa dahil hindi pa sila umaangat mula sa kahirapan. Pinuri naman ng samahan ng nagkakaisang pamilya ng Pantawid ang aksyon ng Kamara para tugunan ang hinaing ng mga mahihirap. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.